Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang napakarami nating mga taga-subaybay sa 702 DZAS, sa YouTube at sa FB Live at gayon din sa GCTV. Nais kong batiin sa araw na ito na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ang aming manugang na si Cathy, na asawa ng aming anak na si Jonathan. At happy birthday din kasabay niya si Carlo Del Rosario, ang aming pamangkin. At advance happy anniversary kina John at Cheng Del Rosario. Patuloy po naming ipinaabot ang aming pagpapasalamat sa lahat ng aming mga kaibigan, kamag-anak, mga kapatid sa iba't ibang iglesia, sa inyo pong pakikiramay sa amin sa panahon ng aming pagdadalamhati dahilan sa pagpanaw ng aming minamahal na ina, si Inang Ilang. Naway ibalik sa inyo ng Panginoon ang ibayong pagpapala. Bago tayo maging ilaw ng madilim na sanlibutan, kinakailangan muna tayong makaranas ng buhay na binago ng Diyos. Ang Diyos lamang ang may kapangyarihang bumago sa atin. It is only God who can transform us. But God won't do that without our permission. Kailangang pumayag ka at makiisa sa gagawing pagbabago ng Diyos sa iyong buhay. Transformation is a process and not just a single event. It doesn't happen overnight. It takes time. Kaya pansinin mo yung salitang transformation. Naroon yung prefix na trans na ibig sabihin ay across or beyond or on the other side. Kaya kapag sinabi natin halimbawang transatlantic, ibig sabihin ay beyond the Atlantic. Naroon din yung salitang form na ang ibig sabihin ay outward or visible shape of a body. Kaya't ang transformation is beyond what is outward or visible. Higit pa sa nakikita ng mga mata. It is an inward experience with outward expression. It is changed from the inside out. It means Christianity in practice or faith in action.
Kaugnay nito'y pagbubulay-bulayan natin ang sinasabi sa Roma 12:1 hanggang 13. Hayaan ninyong basahin ko ang Tagalog Popular Version ng Roma 12:1 hanggang 13. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong umayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo at magbago ng isip upang mabatid ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti na kalulugod sa Kanya at talagang ganap. Dahil sa kaloob ng Diyos sa akin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo, huwag ninyong pahalagahan ng higit sa nararapat ang inyong sarili. Sa halip, pakalimiin ninyo ang tunay ninyong katatayuan ayon sa sukat ng pananampalatayang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa inyo. Ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi pare-pareho ang gawain ng bawat isa. Gayun din naman, tayo'y marami ngunit nabubuo sa iisang katawan ni Kristo at isa't isa'y bahagi ng iba. Yamang mayroon tayong mga kaloob na magkakaiba ayon sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung paghahayag ng kalooban ng Diyos ang pinagkaloob sa atin, ipahayag natin ito ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Kung paglilingkod, maglingkod kayo. Tayo, magturo ang tumanggap ng kaloob na pagtuturo at mangaral ang may kaloob ng pangangaral. Kung pag-aabuloy, mag-abuloy ng buong kaya. Kung pamumuno, mamuno ng buong sikap. Kung nagkakagawa, gawin ito ng buong galak. Maging tunay ang inyong pag-ibig, kasuklaman ninyo ang masama, pakaibigin ng mabuti. Mag-ibigan kayo na parang tunay na magkakapatid. Pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Magpakasipag kayo at buong pusong maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at laging manalangin. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Ibukas ninyong lagi ang inyong pinto sa mga taga-ibang lugar. Ang buong Roma 12 ay isang napakagandang treatise or systematic exposition tungkol sa Christianity in practice. Ang verse 1, ang preamble ng treatise na ito. Ang preamble ay isang introductory statement sa isang contract or constitution. Nangangahulugan din ito ng preliminary event or action.
Pangunang pagkilos bago ang pangunahing pagkilos. Sabi sa verse 1, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Ang pagpapahintulot natin sa Diyos na tayo'y baguhin at ang pakikiisa natin sa proseso ng pagbabagong ito'y bilang tugon lamang sa nauna niyang habag o mercy. Ayon sa ating text, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos. Ang habag ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng buhay at pag-asa. Dahil dito, hinahayaan natin ang Diyos na tayo'y baguhin at nakikiisa tayo sa proseso ng pagbabago. Pagkatapos ng preamble sa verse 1 ay ang actual constitution o ang mga alituntunin at mga gawain na sumasaklaw sa Christianity in practice na matatagpuan natin sa verses 2, actually ay hanggang sa katapusang verse 21. Nais kong ilahad sa inyo ang limang mahahalagang alituntunin. Unang alituntunin, allow God to transform your mind. Hayaan mong baguhin ng Diyos sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu ang iyong pag-iisip. Bumanggit ang verse 2 ng dalawang hakbang kung paano ito mangyayari. Unang hakbang, talikuran ang makasalanang pamantayan ng mundo. Ikalawang hakbang, matapos na talikuran ang makasariling pamantayan ng mundo, yakapin ang pamantayan ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng isip. Ang tunay na pagbabago ay ang pagbabago ng isip, hindi pagbabago ng itsura. Ang pagbabago ng isip ay nangangahulugan ng pagbabago ng pananaw sa buhay, pagbabago ng mga bagay na pinahahalagahan o values, pagbabago ng pangarap, pagbabago ng katapatan o loyalty. Thus, the renewing of the mind is the renewing of the whole person. Hindi ito pang-ibabaw na pagbabago lamang, it is a radical change. Hinahayaan nating baguhin tayo ng Diyos upang maging katulad ng kanyang anak na si Jesus. Ang sabi sa 2 Corinthians 3:18, we are being transformed into His likeness with ever-increasing glory. Binabago tayo ng Diyos from one level of glory to another. Wow! Ang bigat. Ikalawang alituntunin, Exercise humility. Humility is the foundation, the cornerstone of Christian character. Ito ang batong tinatayuan ng kaasalang Kristiyano. Ang problema sa humility, the moment you say you've got it, you lose it. Kaya hindi mo ito pwedeng ipagmalaki sa pagsasabing, "Hoy, humble ako." Kapag ginawa mo yan, di ka na humble, hambog ka na. Natural sa tao ang isiping mas magaling siya sa kanyang kapwa. Hinahamon tayo ng verse 3 ng ating teksto na ating labanan ang naturalesang ito. Ang sabi, huwag ninyong pahalagahan ng higit sa nararapat ang inyong sarili. Samantalang sa verse 10 ay ganito ang sabi, pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Yung unang binanggit ay bahagi ng don'ts. Huwag pahalagahan ng higit sa nararapat ang sarili. Yung ikalawa'y bahagi ng do's. Pahalagahan ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa iyo. Kaya ito'y patalbugan ng kabutihan. Na-imagine nyo na bang tumira sa isang komunidad na ang mga tao'y nagpapaligsahan, nagpapatalbugan sa paggawa ng kabutihan sa isa't isa? Para mangyari ito, huwag nating ikumpara ang ating sarili sa ating kapwa. Ikumpara natin ang ating sarili sa ating Panginoong Hesus because that way, wala tayong maipagmamalaki. Kapag tayo'y humble, nakatungtong tayo sa lupa. Kapag tayo'y hambog, nakalutang tayo sa ere. In fact, ang humility ay galing sa salitang ugat na humus, na ang ibig sabihin ay soil o lupa. Lahat tayo'y galing sa lupa, kaya't walang dahilan upang maliitin natin ang iba. Ikatlong alituntunin, measure your service on the basis of your gifts. Pinagkalooban tayo ng iba't ibang kaloob na kung tawagin sa Greek ay charismata. Ganito ang wika sa verse 6. Yamang mayroon tayong mga kaloob na magkakaiba ayon sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, gamitin natin ang mga kaloob na iyan. Kung paghahayag ng kalooban ng Diyos ang ipinagkaloob sa atin, ipahayag natin ito ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Ibig sabihin, kailangang tuklasin mong mabuti kung ano ang iyong kaloob at pagkatapos ay iyon ang ipaglingkod mo sa Panginoon. Kung wala ka namang talento sa pag-awit, eh huwag ka na magpilit na maging miyembro ng choir. Baka naman ang talento mo'y nasa pagtuturo at hindi sa pag-awit.
Measuring your service on the basis of your gifts allows you to appreciate the gifts of others. Kung paanong kinikilala at pinahahalagahan mo ang sarili mong gifts, dapat mo ring kilalanin at pahalagahan ang gifts ng iba. Sa Diyos, bawat gift, I repeat, bawat gift na ipaglingkod sa Kanya'y mahalaga. Walang mataas o walang mababa. Lahat tayo'y mahalagang bahagi ng pag-function ng buong katawan ni Kristo na walang iba kundi ang iglesia. Ikaapat na alituntunin, share what you have. Sabi sa verse 13, tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid. Ang isang bata ay nagsisimulang iwan ang kanyang pagkabata sa sandaling matuto na siyang magkaloob. That starts the process of maturity in a child. Ang isang taong ayaw magkaloob at ang gusto'y puro pakabig ay hindi karapat-dapat tawaging Kristiyano. Ang tawag doon ay embudo. You know why the Dead Sea is a Dead Sea? Because it only receives, it does not give. Ang pagiging mapagkaloob ang isang malinaw na palatandaan ng panloob na pagbabago mula sa pagiging self-centered tungo sa pagiging other-centered. Kung hindi ka matututong magkaloob, kapatid, magiging Dead Sea ka rin. Papanaw ang iyong magandang larawan bilang nilikhang kawangis ng Diyos. Batay sa ating teksto, we must share faithfully, generously, passionately, and joyfully. Ikalimang alituntunin, be united in Christ. Ganito ang sabi sa verse 5, tayo'y marami, ngunit nabubuo sa iisang katawan ni Kristo. Si Jesus ang nag-uugnay-ugnay sa ating lahat. Ito lamang ang pagkakaisang hindi maaaring lupigin maging ng Hades o ng kamatayan. Ang pagkakaisang bunga ng common cause ay mabuhay, sapagkat kapag naipagtagumpay na ang common cause, maaaring muling magkanya-kanya ang mga taong kasangkot dito. Ang pagkakaisang bunga ng common enemy ay lalong mas mabuhay at mababaw sapagkat kapag na itumba na ang common enemy ay maaaring sila naman ang mag-away-away at maging mga enemies. Tanging ang pagkakaisang bunga ng iisang pananampalataya kay Jesus ang mananatiling matatag at makikipagmatagalan sa panahon.
In conclusion, ang pinag-uugatan ng lahat ng ito'y ang tunay na pag-ibig. Wika sa verse 9 ng ating teksto, maging tunay ang inyong pag-ibig, kasuklaman ninyo ang masama, pakaibigin ang mabuti. Ang pag-ibig ang siyang aksyon ng pananampalataya. Dahil sa pag-ibig, ang pananampalataya ay nagiging konkreto, nakikita ang ebidensya. Ang binagong buhay ay magsisilbing ilaw ng madilim na sanlibutan. Babaguhin tayo ng Diyos kung tayo'y makikiisa sa proseso ng pagbabago. Sa prosesong ito'y mahalaga ang pagtalima sa mga sumusunod na alituntuning ating pinag-aralan. First, allow God to transform your mind. Second, exercise humility. Third, measure your service on the basis of your gifts. Fourth, share what you have. And fifth, be united in Christ. Done together. This is Christianity in practice. Tayo'y manalangin. Banal namin Diyos, salamat po sa paalala sa amin ng aming Christian faith ay dapat maipakita namin sa aming Christian living. Kailangan ang aming pananampalataya ay magkaroon ng ebidensya sa pamamagitan ng buhay naming binago na gagamitin mo upang baguhin din ang buhay ng iba. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa patuloy mong pagsubaybay dito sa ating programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.